Yo, tiradas boss dito mga boss, EXP Zilong tayo at karap naman natin yung Aldous. So yung Aldous dito, balak niyang mangkat at hindi ko na nga namalayan mga boss na meron palang Natalia yung kalaban. Kaya dito, kampanteng-kampante yung Aldous dito mga boss. Ayan, naka-level 2 siya agad. Tayo, level 1 pa dito. Kaya hinabol natin siya, low HP nga yung Aldous dito. Kaso, hindi ko namalayan na may Natalia na palang nakaabang sa atin. Kaya maaga tayong nag-birthday dito. Pero hindi naman ako papayag na hindi tayo makabawi dito mga boss. Yung kalaban lang ditong Aldous mga boss, pabibi talaga dahil palaging may backup. Palagi tayong dinalawa dito. Kaya samahan nyo lang ako hanggang sa dulo mga boss. Sobrang ganda talaga yung makikita nyo dito. Kahit na palaging may kasama yung Aldous dito, hindi naman tayo papayag. Alam ko naman kung paano laruin kapag ganyan yung mga senaryo sa kalaban. Kaya dito, hindi na nga tayo mabasta-basta mga boss, kahit na sino pa yung mga kalaban natin dito. Palagi na lang, paulit-ulit na lang yung nakalaban natin at kayang-kaya naman natin gawa ng paraan upang ma-outplayed yung mga kalaban sa EXP o kaya gold lane gamit yung Zilong. Kaya samahan nyo lang ako mga boss, sobrang ganda talaga yung makikita nyo dito.